Hmm. Ating pong dadamuhan. Papachinsil po natin na rin. Tao po. May magchichinsil po kaya?
May sinaservisan lang po kasi Cooper, ha?
Sige.
Cooper, pasok!
Wala ang tao doon sa kabila. Sa kabila po tayong ano, motor shop. Chichinsil ka ba? Papachinsil.
Ba, dali.
Saan? Ba, baka tayo makasagabal. Ohoy. Papachinsil. Ningangalos na eh. <laughs> Aba, wala maraming pambili. Pag ako tumama sa luto, dalawa agad. <laughs> Oo, aba ay. Yeah. Labas ang bituka, ano, partner.
Kompleto pa naman ata ang pyesa niya R S ng ganyan na yan, oh.
Meron pa bang mga nakukulit?
May nalabas pa rin.
Hmm? Dami pa rin po pati nagamit ng mga ganitong motor.
Ha?
Dami pa rin nagamit talaga.
May nagamit pa.
Tagal bumaba.
Umapaw.
Hindi po, matagal ang bumagsak.
Uy! Dami na raw! <laughs> Ayos yan.
Ang dami ng eight hundred. Pero eight hundred lang talaga yun.
Sigaw, ay, hindi ka makakabinta na yan. Ha?
Alam na yung customer ko yun.
Alam na ba?
Alam na, pag ako dumalay, nariyan na yung matandang bulaan.
<laughs> Si akala ko sisigaw. Binibili ang sira. Uy. Oh, tayo na may bibili ng buto ng ano? Buto ng pechay. Kuya Felix! Pabili pong pechay. Ayan po, andito na po tayo ngayon sa bukid. Oh, yan. Naay na po yung ating mga pinamili po. Oh.
Ari po ay bumili po ulit tayo ng Choi F one five hundred fifty. Tapos ay ari po ay yung Gracia F one. Gracia, ano po, tama. Gawa po ng ibang kalabasa natin dun ay hindi po gaano nabuhay. Oo, ay iilan lang ay at aking huhulipan. At saka po, ari ay yung mustasa. Ah, petsay. Yan, tara po. At ating maitanim aring ibang ari. Siguro po, mauna natin aring kalabasa. Ganda oh, lalaki. Ito na po yung ating ibang kalabasa oh. Yan. Suprema F one po ito. Mm. Ito po may, may mga chicken manure na. Ay atin pong huhulipan yung iba namatay at pagkasayang po. Oh. Yan oh. Yung pa po yung iba. Yan, ari pala, katulad po na rin ang wala oh. Mm. Wala, wala akong natira din kahit isa. Ating huhulugan na pala. Ibang variety po aring isa. Ating po lalagyan na. Minsan po may ganun talaga. Hindi rin ho natin maiiwasan yung pagkamatay po ng ating pananim. Mm. Di, ayun oh, ito mo inamag. Ay di huli po ang ating gagawin. Hmm, ay wala na nga. Try po natin ito. Maganda po ang kalabasa at mula dahon hanggang bulaklak ay napapaka, na, ano po ba? Napapakinabangan natin. Oh. Yan, ari po. Oh. Wala, mabuhay na kayo. Mm. Ayos na, may hulip na po. Dito naman sa kabila, oh. Buti naman po may nakarecover na ilan, oh. <clears throat> Oh. Yaw to.
Oh. Hmm, nalipad pa oh. Tapos ari pa po yung iba oh. Palagay ko po na may sa dami nating itinanim ay talagang kumbaga hindi masisiro. Oh. Nakakatuwa na oh. Yan oh. Ito na po oh. Lalagyan po natin ng pataba. Dapat po ay magsisilakan ang dahon niya ay. Dito wala talaga napabuhay. Lalagyan ulit natin. Apat po para sure ball na. Oh.
Okay na po, napatanim na yung ating mga kalabasa. Oh. Yung po pala ating isang sasi ay parang apat lang ho na buhay. Oh. Dalawa dito, isa doon. Tapos yung pa po. Oh. Kuhain natin itong plastic. Yan pa po. Oh. Yan. Tapos ari po naman ay yung talbos na ating ano, yung talbusan. Medyo masukal na rin nga po ay ating medyo dadamay na ng linis. Yan na po update sa ating talbusan. No? Hmm. Tatanim po tayo niyan at uh, kumbaga hindi karamihan ang puhunan po ba pag ibebenta. Gapang na po. Maganda po ba ito tanim pula? Oh. Gaganda po, lulusog. At saka po ito mga na nagbulaklakan na po, tinanim natin dito sa likod ng kubo. Oh. Dami na. Katuwa. Yan po, nasa likod lang ho ng kubo. Ating tatabsan din po. Nakakatuwa po kung bakit dito natin ito inilagay. Para ano nga mga insekto po. Oh. Yan. Tapos yan, mga laing. Linisan po natin ito. Oh.
Marigold po yan. Maganda po naman at magkakakulay po ba? Oo. Bango po. Kahit na ako ay pangit, mayroon namang mabuti kalooban nang hindi mo lang nalalaman yung ika'y natagpuan. Ibig kong sabihin, kahit ako ay pangit, ng iyong tropa ay ayaw sa akin. Ang di niya lang naman nalalaman, sa akin ay yung ika'y natagpuan. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Hmm. Maigi rin po ya. Saan po ba ng mata? Hmm. Nasabay rin po sa ganda ng panahon na rin mga halaman. Ayan. Nakakatuwa po, nagbubulaklakan ha. Hmm.
Hmm. Ating pong dadamuhan. Yan, ang ganda po. No? Baka po parami-parami pa pati. Ang bulaklak, oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos sa episode na ito. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.